Kamakailan lang ipinagdiwang ni Enola Mithi, ang anak ni Carlo Aquino at Trina Candaza, ang kanyang ika-4 na kaarawan. Pero tila hindi umattend sa birthday celebrity ni Enola Mithi ang kanyang ama na si Carlo Aquino. The Philippines Showbiz List presents, anak ni Trina Candaza na si Mithi nag 4th birthday na, pero absent si Carlo Aquino. Taon-taon, palaging may espesyal at bonggang selebrasyon na inihahanda si Trina Candaza para sa kanyang anak at hindi naiiba ang taong ito. Tila tradisyon na para kay Trina ang pagbibigay ng masayang birthday party para kay Mithi na laging inaabangan ng kanilang mga followers. Mula sa mga dekorasyon hanggang sa tema ng party, kitang-kita ang pagmamahal at dedikasyon ni Trina sa pag-oorganisa ng mga ganitong okasyon. Kahit sa simpleng caption niya sa Instagram, ipinapakita niya ang kanyang matinding pagmamahal sa kanyang anak na si Mithi, kasama ang mga pasasalamat sa mga suppliers na tumulong sa paggawa ng isang memorable na selebrasyon. Ang ganitong mga moments ay nagbigay ng inspirasyon sa maraming netizens, lalo na sa mga magulang na makita ang halaga ng pagpapahalaga sa mga espesyal na okasyon sa buhay ng kanilang mga anak. Noong Lunes, September 9, nag-upload si Trina ng mga larawan sa kanyang Instagram na kuha mula sa 4th birthday party ni Mithi, kasama ang mga kaibigan at pamilya. Suot ang magandang pink na damit, napaka-cute at talagang napakaganda ni Mithi sa kanyang espesyal na araw na ikinatuwa ng maraming fans at followers ni Trina. Para sa espesyal na okasyon, nagdaos si Trina ng isang bluey themed party para kay Mithi na puno ng dekorasyong pastel colors. Sa kanyang caption, binati ni Trina ang anak at nagbigay ng simpleng mensahe ng pagmamahal bago itag ang kanyang mga suppliers para sa simple ngunit masayang selebrasyon ng kaarawan ni Mithi. Mababasa sa caption, 0908-2024 at Enola Mithi's 4th birthday party. I love you, anak. Sa unang larawan, makikita ang sweet photo nilang mag-ina kung saan binigyan ni Mithi ang inang si Trina ng isang napaka-sweet na halik sa pisngi habang sila ay nakayakap ng mahigpit sa isa't isa. Makikita rin sa mukha ni Trina ang kasiyahan niya dahil sa sweet gesture ng anak. Ang pangalawang larawan naman ay ang solo picture ni Mithi na nakangiti, suot ang pink tulle dress na bumagay sa color theme ng kanyang birthday party. Sa mga sumunod na larawan, makikitang ini-enjoy ni Mithi ang fun activities ng party tulad ng paglalaro sa slides kasama ang ibang bata at pagpalo ng kanyang number 4 pinyata.
May larawan din si Mithi kung saan makikita na tila taimtim siyang nagdarasal habang katabi niya ang kanyang bluey theme cake. Sa huling larawan ng carousel of photos na ibinahagi niya, makikita si Trina na nakaupo sa gilid ng pool of pink balls na may slide. Nagbahagi rin si Trina ng pictures ng party sa kanyang Instagram stories tulad ng pag-blow ni Mithi sa candle ng kanyang birthday cake, photo booth pictures nila ng anak, at ang seryosong paulit-ulit na pagpalo ni Mithi sa kanyang number 4 pinyata. Samantala sa Instagram account ni Mithi na managed ni Trina, nagbahagi siya ng iba pang mga larawan na kuha mula sa birthday party. May caption itong "My 4th birthday." Makikita sa mga larawan kung gaano kamasayahin at bibong bata ang anak nina Trina at Carlo. Sa Instagram story, nirepost niya ang video ni Mithi na tila kinakausap ito na nagvi-video. Maririnig sa video si Mithi na nagsasabing siya raw ang birthday girl. Binati naman siya na nagvi-video ng happy birthday na agad naman tinugunan ni Mithi sa napaka-cute niyang boses na thank you at bibong sinabi ulit ang linyang "I am the birthday girl." Samantala, tulad ng nagdaang third birthday party ni Mithi, mapapansing wala ang ama niyang si Carlo Aquino. Tila may kanya-kanyang paraan sina Trina at Carlo para ipakita ang suporta nila sa kanilang anak na si Mithi. Tila nagbigay na ng paunang pahayag si Carlo sa kanyang Instagram post noong September 8 na hindi siya makakadalo sa birthday party ng anak. Ngunit sa kanyang caption ay binanggit niya, "I'll see you soon," na nagpapahiwatig ng kanilang pagkikita sa hinaharap. Sa heartwarming video, maririnig si Carlo na masayang kumakanta ng children's song na Row, Row, Row Your Boat habang mapagbirong sumasabay si Mithi sa pagkanta. Pabiro namang sumimangot si Carlo sabay sabing,
Sad na si Daddy.
agad naman siyang nilambing ni Mithi at sweet na sinabing,
I love Daddy.
si Carlo na halatang kinilig ay tumugon
I love you, my love.
na ginagawang mas espesyal ang sandali. Nakatanggap din ng mga positibong komento ang kanyang post mula sa mga netizens habang pinupuri nila sina Carlo at Mithi. Nag-extend din ang mga ito ng kanilang birthday greeting sa birthday girl. Tila sinusulit ni Carlo ang bawat araw sa kanyang bonding moments kasama si Mithi na ayon sa kanya ay palaging magiging kanyang little princess. Ibinahagi ni Carlo sa Instagram noong August 23 ang kanilang mga espesyal na father-daughter photos na kuha ng kanyang asawa na si Charlie Dizon. Isinulat niya sa caption, "The days, the weeks, and the months will fly, but you will always be my little princess."